Hello guys, good morning. Ito, magtatapon naman ako ng basura before ako magpunta ng work. Kasi nga, mamaho doon sa loob ng bahay. So, ang tagal talaga ng Uber pag dito ako sa Al Thumama naghihintay ng Uber. Ang tagal ng Uber guys. So, yan guys, no. Sisilipin ko lang kung nandyan na ba yung Uber to. Wala pa guys. Chinek ko cellphone ko, five minutes pa. Sige lang, picture-picture muna tayo dito. Picture-picture. Video-video muna tayo dito. Sana all. So, yan. Ang lalaki ng bahay pala dito guys. Tingnan nyo naman ang bahay dito sa Al Thumama. Puro mga ano yan. Tapos ang gaganda ng mga kotse nila. Sana all. So yun guys, no. Saan daw yung, may nagtanong sa akin kung since nakapunta naman ako ng Saudi, saan daw yung mal- mas malaking mga bahay? Saudi daw or sa Qatar? For me guys is hindi naman kasi malaki masyado yung mga bahay sa Kat-, uh, sa ano, sa Saudi. Nung nagpunta ako Al Khobar, hindi naman malalaki yung mga bahay di doon. Tapos sa Jeddah, hindi naman masyado mga malaki. Tapos sa Makkah, yung for me lang guys is mas malaki yung mga bahay dito kasi nga yung mga maid dito is umaabot ng ten. Tapos ang raming sheka dito. May mga maid dito na eleven, twelve, ganyan, eight, ganyan. Ang dadami ng maid nila. Ang pinakamababa lang talaga na ano marinig mo dito na maid ng isang bahay is dalawa. So mostly talaga is may five, four, ganyan. Grabe kadami. O tingnan nyo naman yan mga ano na hindi yan guys. Kaya ano yan guys, no, mga clinic yan. Pero dito banda guys is puro bahay ng mga ano yan, mga Qatari. So ang lalaki ng bahay dito guys, as in, kasi nung nagpunta ako sa Riyadh, hindi naman masyado yung malalaki yung mga bahay doon. Pare-pareho ganyan. Hindi naman masyado mga malaki yung bahay. So dito guys, lalong-lalo na nung pumunta kami ng Al Wakra, grabe ang lalaki ng bahay guys. Nung pumunta kami ng Lulu, kasi first time ko magpunta ng Lulu sa Al Wakra, grabe ang, ga- ang gaganda at ang lalaki ng bahay. At ang may mga lote-lote siya guys. O, tingnan naman mga bahay, ang gaganda talaga ng bahay dito. Charot. Hindi, maganda talaga yung bahay dito sa Qatar at malalaki. Kaya nga maraming sa isang bahay is may mga ano, may mga maids na ano, tagpo four, five, six, seven, ganyan. Basta marami kang ano, marami kang makakasama sa isang bahay lang, ganyan. Kasi maraming mga sheka dito, mga royal blood yung ano nila, ganyan, mga basta maraming royal blood dito. So yun nga guys, tapos doon sa Saudi is may mga ano, mga mga maliliit na bahay kasi nga tagdadalawa yung bahay nila, merong bahay sa probinsya, may bahay sa ano, sa city. Ganon yung sila sa Saudi, tagdalawang tagdadalawa yung bahay. Dito is tagdadalawa naman, meron naman mga farm-farm dito. Kaya minsan may mga ano kababayan tayo na nasa farm sila kasi may mga farm yung mga amo nila. So for me is mas malalaki yung bahay dito, especially sa Al Khor. Gra- grabe ang lalaki ng mga bahay doon kasi puro mga royal blood ang may-ari siguro. Ganyan. Kasi ang lalaki guys, grabe ang lalaki talaga. Sa Al Rayyan, ang lalaki din ng bahay doon. So, Ha, mas malaki yung mga bahay dito sa Qatar. Da, da, uh, kaya ang dami-dami ng kinukuha sa isang bahay, ang dami nilang kinukuha na katulong. Sa ano, sa Saudi, tigi-isa lang, dalawa, minsan ka lang makahanap ng tagpaapat.